Narito po ang sagot sa tanong ni Charity Sangkap kung pwedeng paghaluin ang dahon ng sambong at dahon ng banaba bilang herbal remedy. Oo po, pwedeng-pwede pong paghaluin ang dahon ng sambong at banaba. Ito po ay kilalang kombinasyon sa paglinis ng bato at pantog, lalo na kung may nararamdamang pananakit sa balakang, hirap sa pag-ihi, pag-ihi ng madalas o may kaunting dugo. Pamamanas, paano gamitin sa home remedy, sangkap. 5 piraso ng sariwang dahon ng sambong, 5 piraso ng sariwang dahon ng banaba. 3 basong tubig. Paraan, 1, hugasan mabuti ang mga dahon, 2, pakuluan ang lahat sa loob ng 10 hanggang 15 minuto, 3, salain at ilagay sa baso, 4, inumin habang maligamgam, 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Paalala, kung may diabetes, hypertension, o buntis, mas maganda pong magpakonsulta muna bago uminom ng anumang halamang gamot. Iwasan po ang sobrang dami ng pag-inom para hindi ma-dehydrate ang katawan. Maraming salamat po sa inyong tanong, naway gumana ang pakiramdam ninyo.